Yun guys, uh, dito tayo ngayon, uh, mi-meet up natin yung bibili nating bike, no? Sa may Katipunan. Ah, uh, nandito yung one natin, ka-meet up. Yun, nandito na siya, oh. Hinatid niya yung bike dito. So titingnan muna natin kung okay ba, kung all goods yung bike, no? Ayun, sir. Ayan, dito na, ah. Ah, dito yung pa natin bike. So, ito yung bike. Ayan mga riders, nandito na si sir, oh. Yung may-ari. Ano pangalan mo, sir? Uh, Sir Jake. Ito yung bike na bibili natin. Yun, uh, kasama na itong helmet na, sir, no? Kasama na yung ano nyo. So, babayaran natin guys. Update ko kayo ulit mamaya. Yun guys, ito yung bike na nabili natin. So, itong upuan, wala na talaga. Hindi na magamit. Yung tatak pala. Guys, yan, oh. Formula negative uh, X T. Yung ganyan. Maganda pa yung batalya guys. Tapos, yung rim. Oh, yung hub. Yung kung anong pangalan ng hub. Ayan. Tapos yung shifter niya. Ito, sira. Tapos upuan. Tapos ito, ah, Shimano yung ganyan. Ayan. Ayan. So, ang kukunin lang natin dito guys, ay may previous pala na kasama. Padlock, tapos alin. So, interior. Ayan. Yun yung bike na nabili natin. So, ang kukunin ko dyan, ang pinaka-importante kunin natin yung batalya, no? So, isuswap natin. Yung batalya gagamitin ko yan. Maganda. Palit natin dito sa isa nating bike. Ayun, nabulok na yung isang bike natin dyan, oh. Puro, puno na alikabok. Yan, yun, i-swap natin yung rim nito. Sa twenty-seven to, pati yung, siguro yung, yung fork niya, tinidor. Lipat rin natin, pati yung manubila, no. Lipat rin natin dito. Oh, ito yung, ah, ito, pang twenty-nine yata to. Pinaka tinidor niya, no, pang twenty-niners. So, papalitan rin natin yan. Handlebar, bakal lang. Bakal. Papalitan rin natin yan. Kukunin natin yung handlebar dun.
Tapos ito, tatanggalin natin to. Ayan, tatanggalin natin yan. Tapos ito, yung stand, tatanggalin rin natin. Ayan, so ito na yung guys, nabili natin siya ng ay, yung helmet kasama pala, no? May previous na helmet, sinama niya na. Nabili natin ng halagang two six, no? So ayan, kaya binili to dahil kunin ko yung yun nga, yung batalya. Ito itong seat post niya, maganda rin. Anong tatak nito? Ayan, tatak. Gamitin rin natin yan. Maganda pa. So maganda yung batalya niya. Batalya, swap natin doon sa kabila nating bike. So yun, abangan nyo guys pag nabuo natin yan. Pag na-swap na natin, no. Ayan, ah, yan na muna. Ayan. Kanina hinatid yan dito. Ito kami nag-meet up sa may Katipunan. Ayan, ah, twenty-six siya pero tingin ko twenty-seven to eh. twenty-seven yata tong batalya niya. Nilagyan niya lang ng rim na twenty-six. So ayan. Tingnan natin kung anong kinalabasan niyan pag na-set up natin guys. So yun na muna. Hanggang dito lang muna yung update natin sa bike na yan na bili natin. O baka next week pag hindi busy, swap natin, no. Ayun, ha, abangan nyo guys yung pagbuo natin yan. Pagpalit-palit natin ng piyesa, no. So, yung ibang piyesa na yan, bibinta natin, bibinta rin natin para mabawi natin yung puhunan natin. So, ayun. Nandito lang muna guys. Maraming salamat.
Shall we have breakfast together?